Ayan mga kamix, uh, magandang tanghali po sa ating lahat mga kamix. Lalong-lalo na po sa ating mga mga taga-subaybay dyan, yung mga nakapanood sa aking mga video. Uh, magandang tanghali po sa inyo. Ito yung ating uh, project mga kamix, yung dating pina-upload ko sa aking video. Yung uh, medyo makalat pa yon. Ngayon ito na siya oh. Nalagyan na natin ng wallpaper halos lahat na. Eh, may kakunting mga repair na lang. Ito yung B six. Yan. Ganito. Ito, ito yung repair na tinuklap nila kasi nilagyan nila ng ganito, pahabol. So mamasilyahan nila. Ayan mga kamix oh. So ito magagawa ng partition dito. Headboard. Diyan. Kasi dito yung kama. Ayan, naka-wallpaper na din po yan. Ayan oh, mga kamix oh. Ito yung dagat oh. Yan. So yun mga kamix, ang ating uh, project dito ay tapos na tayo sa ating ang turnover na ito ay sa itong katapusan ng April. So kailangan matapos natin ito bago magkatapusan. Ito sa kabila dagat din oh. Kumbaga napalibutan tayo ng dagat. Yan. Yung ano, yung pier. Pier yun. So yan. Ta, hindi. Pasyal ko kayo rito mga kamix. Tutor ko kayo rito sa ating project na patapos na. Bali isang kwarto na lang yung ginawa ko. Matatapos na din ngayon yan. Yan oh. Yan, ito yung magiging partition ni mga kamix oh. Yan, yung nakakalat doon sa basics. Ganito ang mangyayari niyan. Itatayo nila yun. Tapos yan, may cabinet dito. Yan, kaya madilim na rito banda. Ito, ay wallpaper din to, kaya lang hindi na sa amin to. Sa gumawa na ng cabinet ang mag-install niyan ng wallpaper. Yan dito, tanaw din ang dagat. Yan, ito yung headboard na. Ganun ang mangyari mga kamix oh. Yan. Ito yung kama niya dito. Tapos dito, tanaw ka dito, dagat. Tapos ito yung ito yung C R. Yan. May salamin na din. Tapos dito, may salamin din. Bali yung yung sara na lang dito sa pintuan. Dito, wala pa. Tapos yung bathtub. Yan, yun na lang ang kulang.
<clears throat> Tractor pa natin dun sa unahan mga kamix. Bali, ano to? fourteen unit mga kamix, isang floor. Malalaking kwarto kasi. Yan. Ito naman ay may tagusan. May connecting door. Tapos dito, hallway. Yan. May wallpaper sa harap. Paglabas mo ng elevator, alam, ito yung elevator, oh. Pagkalabas mo ng elevator, galing sa elevator, yan, nakaharap wallpaper. Kaya lang, meron tayong i-repair sa baba. Yan, oh. Tutuklap na eh. So yan mga kamix. Dito naman tayo. Mahaba po ito mga kamix. Ito, pa-eskwala. Ganun din. Ganyan lang ang nangyari mga kamix. Ganun din ang kung ang nangyari sa kabila. Ganito din mangyari. Ano. Yan. Ito yung tagusan. Tapos dito, ito yung ginagawa ko. Ngayon, last na kwarto na ito. Ito, inuklap nila. Kasi inayos nila dito. So, ipipix na lang natin yan. Didikit natin. Yan, ito yung ginawa ko ngayon mga kamix. Uy, tulog yung aking partner. Yan. Ayan mga kamix, bali kalahating araw pa lang tayo. Ito na yung dali natin. Yan, yan. Yo. Ito, medyo may masilyahan pa sila. So, huwag muna natin lagyan. Tapos mamaya maya, so break time kasi. Kaya natulog si Master, si Commander. Kaya ito mamaya maya. Ito lang. Yan na lang. Wala na salamin na rito eh. Yan lang. Tapos yung piraso na yon. Tapos ito, ito medyo, ito medyo malaki-laki. Malapad-lapad. Yan. Yan. Ay, siguro isang oras natin tirahin yan. Ito kasi, nakasit up sa wallpaper yan dati. Kaya lang, ano pala ito dito, may cabinet. Dito. Likod ng headboard. Ito yung headboard. Oh. Yan, yung wallpaper din po nila yan. So, dito sa dulo mga kamix. Yan yung hallway, oh. Ayos na yung hallway. Ito, binaklas nila kasi veneer pala ito. Veneer skin. Ito mangyari mga kamix. Itong ilalagay. Ayan, yung mga kwarto. May mga partition na yan. Kaya lang wala pa silang wallpaper sa partition nila. Kaya, lahat yan, may partition na po lahat yan.
Oh, ito may partition na din. Ito ganun din. So yan, yan, uh, napakahabang hallway ito mga kamix. Biro mo ay fourteen unit lang pero napakahaba. Malalaking hallway. Ay, malalaking kwarto. Yan, so pagkatapos natin i-install yung isang kwarto na yun, paayos na natin yung mga punit-punit. Ayan, gaya yan. May punit na naman. Yan. Yan lang muna ang ating uh, kuting-tingin pagkatapos natin mag-install. Ito ang ginawa ko nung isang araw. Ay kahapon. Sabado, Linggo kasi ngayon. Duty tayo kahit Linggo. Ay, nung Biyernes nga, tama, nung Biyernes ito, nung isang araw nga. Yan, malaki rin ito. Yan oh. Oh. Yan. Dito. Yan. Ito na yung dulo. Pagdungaw mo yan, dagat din. Ito yung B one. Ayan, oh, may parti ah, naka-wallpaper na yung partition nila dito. Ayan oh, mga kamix, naka-wallpaper na sila. Meron na rin silang nilagay na gold. Tapos dito may salamin yan. Yan. Ito yung kinabit ko nung nakaraang araw. Ako naman nagkabit na ito. Tsaka ito, ano din, sa akin din yan. Magandang kwarto ito mga kamix. Maganda pa sa five star ito. Ayan o. Ayan, wallpaper yan. Ito yun. So yan lang mga kamix ang ating ginawa. Sa araw na ito ay yung isang kwarto na yun. Pero itong ginawa natin sa apat na palapag ito mga kamix. So yung ating i-turnover ngayon, ngayon katapusan ng April ay yung ito, yung twelve floor at saka yung fifteen floor. Tapos sa, Ma sa May, yung ano naman, thirteen to fourteen. fourteen floor. So, pagkatapos namin i-turnover itong fifteen to eleven, twelve to fifteen, ay itong fifteen floor saka twelve floor, babakasyon muna ako ng Maynila. Mga isang linggo siguro, tapos ayun, balik na naman tayo dito sa Cebu. Tsaka titirahin ko na naman yung thirteen, fourteen floor. Yun mga kamix. So mamaya, i-update ko kayo, i-update natin yung ating gawa na wallpaper pagka natapos natin itong ating ginawang wallpaper dito.
Yan. Matatapos natin ito ngayon. Ayan o mga kamix, uh, tapos na po natin install ng wallpaper.
Parang oras na.
Itong uh, level twelve.
Wala, lubog yung cellphone ko.
Tapos na po lahat yan. Ayan o. So, ano na lang ito. Uh, turnover na natin sa ano, sa mga uh, company.
Sabi ni Siri.
Ayan.
Sabi ng
Pero siyempre, titignan muna natin yung mga punch list. Pero sa tingin ko, ayos na eh. Ayan mga kamix, oh. Napakahaba na itong hallway na ito. Ito yung ginawa natin na ano, yung huling kwartong ginawa natin. Ayan, balot na po siya ng wallpaper. Tapos na yan. Ayan o. Mm-hmm. Ayan, may hamba dyan. Ah, ito, tapos na rin ito sa loob. Ah, hanggang taas yan. Oh. Diba? Yan. Yan. Hanggang ilalim. Mm, ito, wala na po ito. Wala na wallpaper ito. Gawa ng dito ilalagay yung salamin. Kasi dito yung ano eh. May mesa dyan oh. So yun. Ay, hanggang dito, hanggang doon. Ayan, tapos na. Yung maliit na rin. Ayan. So yun mga kamix, ah, okay na. Turn over na natin ito sa kanila. Tapos yung ating isusunod na turn over ay yung ano, yung thirteen saka fourteen. Kasi ang ating i-turn over ngayon ay ang twelve at fifteen. Yung ten, eleven ay sa susunod na yon. So yun mga kamix. Ah, okay na ating ginawa kasi medyo nakaginhawa na tayo. Ayos na. So yun mga kamix, ay maraming maraming salamat po. Bye-bye.